Magandang araw po sa inyong lahat. Andito na naman ako sa harap ninyo para magbigay na naman ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ko simulan, humihiling lang po ako ng kaunting pabor na isubscribe ang maliit na channel ni Ate Stella ninyo. Pakiclick na rin ang notification bell para sa susunod. Updated po kayong lahat sa mga bagong videos na ipapalabas ko at para mapagkunan nyo kahit kaunting idea man lamang. Maraming salamat po. So guys, sa video na ito, tatalakayin natin ang isang mahalagang paksa tungkol sa kung paano pukawin ang isang menopause na babae sa sexual na relasyon o aspeto. Isa itong sensitibo ngunit napakahalagang usapan. Kaya manatiling nakatutok. Pero bago natin simulan, disclaimer lang po, ang video na ito ay ginawa para sa layunin ng edukasyon at impormasyon lamang. Ang nilalaman nito ay sensitibo at angkop para sa mga mag-asawang nais mapabuti ang kanilang relasyon. Huwag kalimutang magpakonsulta sa doktor o eksperto kung kinakailangan. Maraming salamat. So guys, ang tungkol sa menopause ang ating pag-uusapan ngayon. Kung paano pukawin ang isang babaeng menopause. So, ano nga ba ang ibig sabihin ng menopause? Ang menopause ay isang natural na yugto sa buhay ng isang babae kung saan bumababa ang hormones tulad ng estrogen. So dahil dito, maraming babae ang nakakaranas ng pagbabago tulad ng number 1, pagbaba ng libido. Ano bang ibig sabihin ng pagbaba ng libido? Pagbaba ng pagnanasa, no? O interes sa sexual na aspeto. At ang number 2 naman, vaginal dryness. So ano naman ito, no? Pagkatuyo ng puwerta ng isang babae. Pangalawa po yung nararanasan o mararanasan ng isang babae. At ang number 3 naman, pagbabago sa emotional na estado. At ang number 4 naman, stress o insecurities tungkol sa kanilang katawan. So ang ibig sabihin, ang apat na mga bagay na mararanasan ng ibang kababaihan. So paalala na naman po na hindi po lahat ng mga kababaihan ay maaring makaranas ng ganitong sintomas, no? Ngunit, Ayon sa pag-aaral, marami ang nakakaranas ng ganitong sintomas sa babaeng menopausal. So, ano nga ba ang mga paraan na gawin ng lalaki o partner para madaling mapukaw ang kanyang misis o menopause na babae para naman makarating si misis sa rurok ng kasiyahan? So, yung tip number 1, maglaan ng mas mahabang foreplay. Ang foreplay ay mahalaga upang mabigyan siya ng oras para mag-relax at mag-enjoy ang sexual na relasyon ng walang pressure. So, ang ibig sabihin guys, ang isang babae ay kapag mahaba ang ginagawa ninyong foreplay, lalo na sa mga menopausal na babae, kagaya ng mga halik, no, sa liig, o saan pa man yan, pagyakap, kasama na yan lahat pag sinabi nating foreplay, ano? So, yan po ang unang tip na dapat maglaan ng mas mahaba, pagtiyagaan po natin para naman magkaroon ng ano yung babae, no? Maramdaman niya yung pagmamahal ng kanyang partner. At ang number 2 naman na tip, gumamit ng lubricants o pampadulas. Ang paggamit ng water-based lubricants ay makakatulong upang gawing mas komportable ang intimacy. So kanina sinabi ko guys na makakaranas ang mga babae ng sintomas ng pagbabago tulad ng vaginal dryness. So yung pagtuyo ng puwerta. So kailangan natin gumamit ng lubricants na yun na nga, water-based kung maaari. Ngunit hindi ko po ito inaano sa inyo na ito talaga ang gamitin ninyo. Kung gusto nyo talaga ay kumonsulta muna kayo sa inyong doktor kung anong klaseng pampadulas ang gamitin dahil pwede po silang magreseta ang isang doktor o sa mga ubigay ninyo, no? Kung saan, kaysa naman yung bibili kayo, hindi nyo alam, baka allergy kayo doon sa nabili nyo. Kaya mas minabuti na kumonsulta muna sa isang doktor. So yan po yung number 2 na, no? Gumamit ng pampadulas. At ang number 3 naman na tip na bibigay ko, magkakaroon ng bukas na komunikasyon. Ano bang ibig sabihin? Tanungin ang iyong partner na babae kung ano ang nararamdaman niya at alamin ang kanyang mga gusto.
Sa ganitong paraan, mas magiging enjoyable naman ang karanasan para na rin sa inyong dalawa. So ano bang ibig sabihin na magkaroon ng bukas na komunikasyon? Tanungin si Mrs. kung saan po siya komportable. Gusto ba niya yung patalikod? Gusto ba niya yung siya ang nasa ibabaw? O gusto ba niya yung siya ang nasa ibaba? Alam niyo na yun. Hindi ko na masyadong ano pa dito, no? Kasi binabawal. So, alam niyo na. So, tanungin si Mrs. kung gusto ba niya ito, ganito, para naman mas enjoyable ang karanasan para sa inyong dalawa. So, yan po yung number 3. At ang tip number 4 naman, subukang baguhin ang posisyon. O ano naman ito? Dapat maging creative. I-explore ang mga bagong paraan para mas kasiyasiya ang iyong ginagawa. So, ang ibig sabihin, subukan ninyo yung mga iba't ibang anggulo naman. Hindi lang yung parating nakapatong na lang, no? Na yun na lang na yun ang parating balik-balik. Kaya kung maari, kung ano yung mga nakikita ninyo, lalo na sa mga kalalakihan, marami, alam ko marami kayong mga napapanood. Anuhin nyo yun, i-ano nyo yun sa inyong mga mahal sa buhay. Gamitin nyo yun para naman mas lalong masaya at enjoyable ang inyong ginagawa, lalo na doon sa mga menopausal na babae, no? Na minsan nahihirapan dahil nga yun, nararanasan nila yung sakit minsan. Ngunit kung pagtiyagaan o paglaanan ninyo ng panahon na sa banayad lamang, no? So hindi po masasaktan ang isang babae kasi nga sinabi ko na kanina na maaaring magkaroon ng vaginal dryness na tinatawag, no? Na doon sa puwerta niya, kaya dahan-dahan lang. So yan po yung number 4. At ang number 5 naman, bigyan ng emotional na suporta ang iyong misis. Ito ang pinaka talagang kailanganin. Ipakita ang iyong pagmamahal sa pamamagitan ng pagiging pasensyoso at supportive, no? Ang emotional na koneksyon ay kasing halaga ng physical na intimacy. So, ang ibig sabihin niya na ang emotional na suporta sa iyong misis ay kasing halaga rin sa inyong, alam nyo na yon, no? Sa sexual na aspeto. So, napakahalaga po pala ng kunis. Kasi alam nyo naman siguro guys, na kapag wala yung emotional Wala. Walang mangyayari dahil hindi naman mararamdaman ng isang babae kung hindi walang koneksyon ang inyong emotional, yung tinatawag na emotional na suporta o emotional connection na lang. So, ayan po guys, pero tandaan, ang menopause ay hindi maging hadlang sa masayang relasyon. Ang susi ay ang pag-unawa, komunikasyon, at pagmamahalan. So, yan po ang pinaka the best sa lahat. Maraming salamat sa inyong lahat. Ang inyong lingkod si Ate Estela ninyo. Hanggang sa muli. Bye-bye!